Isang mayamang babaeng may sakit ang nanirahan sa lumang bahay ng kanyang asawa. Ngunit hindi inaasahan, may nakakatakot na alamat ng pagpatay sa asawa ang umiikot sa lugar. Hello po, ako si Ab. Ngayon, dadalhin ko kayo sa isang Spanish horror film noong nineteen eighty-three, ang Extreme Fear. Ang bidang lalaki, si Paul, ay isang tahimik at simpleng arkitekto. Ngunit nakapag-asawa siya ng mayaman, at nakaranas ng magandang buhay. Mayamang angkan ang pinagmulan ng asawang si Gina, at napakabait at maganda pa. Ngunit hindi nagtagumpay ang tadhana. May problema na sa puso si Gina nitong mga nakaraang araw. Lubos ang pag-aalala ni Paul dito. Siya ang nag-iisang taong sumuporta sa kanya sa mga nakaraang taon. Kung sakaling may mangyari sa kanya, hindi na rin ako mabubuhay. Para mapabilis ang paggaling ng kanyang asawa, dinala ni Paul si Gina sa kanilang ancestral home, isang siglong gulang na mansyon sa gitna ng bundok. Malayong malayo sa syudad, sariwa ang hangin. Isang matandang Katie wala lamang ang nag-aalaga noon. Nag-alala ang Katie wala na baka hindi siya kaya, kaya tinawag niya ang kanyang pamangkin, si Julie, na bagong dalaga pa lamang. Namatay ang mga magulang ng batang ito, wala na rin siyang mapupuntahan. Ngunit may isang nakakatakot na kwento ang umiikot sa mansyong ito. Daang-daang taon na ang nakararaan. Isang ninuno ni Paul, nabuwang dahil sa pangangalo niya ng kanyang asawa. Una niyang pinatay ng malupit ang kanyang asawa at mga anak, at pagkatapos ay nagtayo ng sekta at uminom ng dugo. Ang kalupitan ng taong ito ay nagdulot ng galit ng mga tao. Sa huli, namatay siya sa mga kamay ng mga taga-ron. Para kay Julie, ang alamat na ito ay napakabobo. Ano naman kung ang asawa ay mayroong ibang lalaki? Pagkabigo lang naman sa pag-aasawa iyon. Kung lahat ng tao ay papatay dahil sa pagtataksil ng kanilang kapareha, wala nang tao sa mundo. Samantala, ang mag-asawa ay naglalakad sa kalagitnaan ng daan. Biglang sumabog ang gulong ng sasakyan. Iniwan ni Paul ang may sakit niyang asawa sa sasakyan. Pumunta siya sa kalapit na bayan para humingi ng tulong. Pero pagkaalis lang ni Paul, sinasalubong na si Gina ng dalawang masasamang magnanakaw. Hinila nila ang babae palabas ng sasakyan, at pinagbantaan siya na ibigay ang mga gamit niya. Buti na lang at nakabalik agad si Paul. Matagumpay na natalo ang dalawang masasamang tao, ngunit si Gina ay lubos na natakot. Hanggang sa tuluyang dumilim ang langit, ang dalawa ay nakarating sa mansyon. Sa pagbukas ng pinto, nakita agad ni Paul si Julie na inosente at maganda. Nakatingin kay Paul, biglang nagsisi ang Katie wala. Hindi ba't hindi dapat natin pinagtrabaho si Julie rito? Masaya naman si Gina sa lahat ng bagay sa lumang bahay. Si Julie lang ang dalaga, ang laging nagpaparamdam sa kanya ng kakaiba. Pagkatapos niyang tumira rito, narinig din ni Gina ang alamat.
Ang nakakatakot na lalaking nakasuot ng baluti ng kabalyero. Ang kaluluwa raw niya ay nagpapalipat-lipat sa paligid ng mansyon. Nang gabing iyon, nagising si Julie dahil sa isang kakaibang ingay. Pagpunta niya sa bulwagan, natuklasan niyang pinatay na ang kanyang tiyahin. Pagkatapos ay dumilat ang bangkay at tumayo. At ang multo ng isang kabalyero sa likuran ay sumugod sa dalaga. Sumigaw si Julie at nagising mula sa bangungot. Nakaupo si Paul sa tabi ng kama, at nagsabi, nanaginip ka lang. Dahil sa takot, napayakap ang babae sa taong nasa harapan niya. Nakita iyon ng kasambahay na dumating. Mukhang ang mga kwentong katatakutan na ikinukwento ni Tita ay nakakatakot nga kay Julie. Lumipas ang isang buwan. Unti-unting gumagaling ang kalagayan ni Gina. Opisyal nang naging kasambahay sa mansyon si Julie. Araw-araw niya itong sinasamahan sa paglalakad para maaliw ang kanyang amo. Lalong lumalapit ang loob ng dalawa sa isa't isa. Nagpakamatay ang ama ni Julie. Namatay naman ang ina niya sa aksidente. Isang kawawang dalaga na lumaki sa ampunan. Naawa si Gina sa kalagayan ni Julie, at nangakong tutulungan siyang makamit ang kanyang mga pangarap. Habang naglalakad sila, napadpad sila sa sementeryo. Sinabi ni Julie kay Gina ang alamat ng kakilakilabot na lalaking iyon, na bumabangon daw mula sa kanyang libingan tuwing isang daang taon, bilang isang malademong kabalyero, para parusahan ang lahat ng babaeng naninirahan sa mansyon. Kung susumayin ang mga araw, malapit na naman ang isang daang taon. Pero karamihan sa mga alamat na ganyan ay pawang mga kwentong kutsero lang. Hindi mo na kailangang isipin pa yan. Ang resulta, sa isang iglap, isang makamandag na ahas ang sumulpot sa lapida. Si Gina, na takot na takot sa ahas, halos manghina sa takot. Nang marinig ito ni Paul, gusto na niyang palayasin ang dalaga. Alam naman niyang may sakit sa puso si Gina. Nagkukwento pa rin ito ng mga kwentong multo. Pinigilan ng mabait na si Gina ang kanyang asawa. Hayaan na natin, hindi naman sinasadya ng bata. Humiga si Gina sa bisig ng kanyang asawa, ngunit hindi niya alam na may mga matang nakamasid sa kanila sa labas ng pinto. Bigla na lang pinigilan ng Katie wala ang batang babae sa labas ng pinto. Simula nang tumira ang mag-asawa, lagi na silang binabantayan ni Julie. Sa wakas, nakakuha na rin ng mga impormasyon ng pulis tungkol sa magnanakaw. Kailangan pumunta agad si Paul sa syudad para tumulong sa investigasyon. Aabutin siguro ito ng ilang araw. Isang buong araw nang hindi nakikita ni Gina si Julie. Sabi ng Katie wala, parang may sakit daw si Julie. At sinabihan ng may bahay na kung may kailangan ay agad na magring. Nang gabing iyon ay malakas ang ulan at hangin sa labas. Nagbabasa ng baraha ang Katie wala para mawala ang oras. Ngunit bigla niyang nabunot ang night at ang death. Habang naghahanda ng matulog si Gina, may ahas na biglang sumulpot sa kumot niya. Eksakto, tulad ng nasa sementeryo. Nabigla si Gina, halos mawala ng ulirat, pilit niyang pinindot ang doorbell, pero walang sumagot ang Katie wala.
May naglagay pala ng pampatulog sa gatas ng Katiwala. Nang ahas si Gina na buksan ang pinto, at ang masasamang espiritu ng kabalyero ay nakatayo sa labas. Bigla na lang nagkasakit si Gina doon mismo, at bumagsak sa sahig. Pagkagising ng Katiwala ay tinawag niya ang doktor. Mabuti na lang at agad siyang naagapan. Wala namang panganib sa buhay ni Gina. Pag-uwi ni Paul ay nagalit siya ng husto. Sinigawan niya ng pagkalakas-lakas ang Katiwala, at sinabing hindi nila naalagaan ng mabuti ang kanyang asawa. Pero lahat naman ng tao ay nagsasabi na guni-guni lang ang nakita ni Gina. Isa lang naman iyong alamat. Kinabukasan, bumalik ulit si Paul sa istasyon ng pulis. Dinalhan naman ni Julie si Gina ng hapunan. Sinabihan niya si Gina na natagpuan na ng pulis ang mga katawan ng dalawang magnanakaw. Binuksan niya ang takip. Ang laman ng pinggan ay mga duguan at pira-pirasong laman ng tao. Sumigaw si Gina dahil sa takot, pero pinigilan siya ni Julie at pinilit na tumingin ng maayos. Isang isda lang ang nasa plato. Samantala, hindi naman talaga pumunta sa istasyon si Paul. Nasa isang motel siya sa lugar na iyon, nagsisiping sa isang magandang babae. Ang babae ay si Muriel. Matagal na niyang kinakasama. Pinagbabantaan ni Gina si Paul. Huwag niyang isiping iiwanan siya nito. Ang dami na niyang nagawa para rito. Dapat lang na mas marami pa siyang makuha. Lubhang pesimista si Gina sa mga oras na ito. Hula niya ay malapit na siyang mamatay. Paulit-ulit na pagkagulat, kaya siya nakahiga na lamang sa kama. At si Gina, sinisisi pa ang sarili. Iniisip na ang kalagayan ng kanyang katawan ay nakapagpapabigat sa kanyang asawa. Hindi niya alam na matagal na siyang niloko ni Paul. Nang gabing iyon din, may narinig siyang ingay ng tubig sa banyo. Hindi pa rin bumabalik si Paul. Nanginginig na isinara ni Gina ang gripo. Lumingon ang babae, may dalawang magnanakaw palang nakatayo sa likuran niya. Si Gina ay natakot ng husto. Hindi siya nakapagsalita. Humawak siya sa dibdib at pilit na naglakad pababa. Nandoon pala sa may sala ang Black Knight na naghihintay sa kanya. Lalong lumala ang sakit na nararamdaman ng babae, at tuluyan na siyang bumagsak at namatay. Tinanggal ng Knight ang kanyang maskara. Si Paul pala ang masasamang espiritu roon. Mayabang na lumapit si Julie sa tabi niya. Inutusan ni Paul ang dalawang kidnapper na ilipat ang katawan ni Gina sa kama. Kaya naisip ng lahat na namatay si Gina dahil sa atake sa puso habang natutulog. Nang gabing iyon ng libing, umakyat si Paul sa kama ni Julie. Malinaw na, si Paul, ang mapagsamantalang lalaki, para makuha ang kayamanan ni Gina. Pinlano ang lahat. Mula ng araw na ikasal sila, plano na niyang patayin ito. Sa pagtulong ng kanyang asawa, wala siyang utang na loob. Limang taon na siyang nambababae.
Nang araw na dumating sila sa matandang bahay, muling na naman nagkagusto si Paul kay Julie. Nagkasundo silang dalawa, at nagsama sila sa masamang gawain. Isa ring kasabwat si Muriel. Si Paul ay nangako sa dalawang babae, na pakakasalan niya ang mga ito kapag nakuha na niya ang mana. Sa totoo lang, plano na niyang patayin ang babaeng nasa harapan niya. Sa paulit-ulit na pangungulit ni Muriel, nawalan na siya ng pasensya. Samantala, si Julie sa lumang bahay ay nagkita sa hating gabi sa ibang lalaki. Sinabi rin ni Julie sa binata, magtiis ka lang, di magtatagal, magiging tunay na mayayaman na kayo. Maya-maya pa, si Paul, na nagmana na ng ari-arian, ay bumalik sa mansyon. Nag-alok siya ng singsing na may diamante sa dalaga, at opisyal nang naging asawa niya si Julie. Hindi na nakatiis ang matapat na mayordomo. Kinumpranta niya ang amo niya ng gabing iyon. Matagal na niyang nakikita ang pagtataksil ni na Paul at Julie, at sinisi si Paul sa pagkamatay ni Gina na walang sala. Masamang bata si Julie simula't bata pa. Pinatay niya ang mga magulang niya at gumagamit pa ng droga at magnanakaw. Isang batang babae na may problemang inalagaan ng bahay ampunan. Akala ng Katie wala, magiging maayos ang pagdidisiplina niya, at magbabago na ito. Ngunit hindi inaasahan, nakipagsabwatan siya kay Paul at nagkasala ng pagpatay. Si Paul ay Katie wala rin. Ang dalawang taong kanyang inalagaan at nakasama mula pagkabata, ay naging mga demonyo. Lubha ang pagsisisi at sakit na naramdaman ng mayordoma. Ngunit hindi siya pinatawad ni na Paul at Julie. Kinabukasan, naaksidente ang mayordoma at nahulog sa hagdanan. Nabali ang leeg niya. Habang nakikita niyang hindi pa tuluyang namamatay ang matanda, si Julie mismo ang nagwakas ng buhay ng kanyang tiyahin. Biglang tumunog ang doorbell. Si Muriel na ang dumating sa lumang bahay. Hindi lang siya basta-basta sumulpot, para pa siyang may-ari ng bahay. Hindi hahayaan ni Julie na manggahas siya rito. Isang suntok lang, agad na binawian ng buhay ang babae. Kahit alam na ni Paul sa pamamagitan ng Katie wala, na may ibang lalaki si Julie. Napahanga siya sa pagiging malupit ng dalaga. Matibay ang paniniwala ni Paul na pareho silang halimaw, tunay na magkatugma. Ngunit saglit lamang ang magagandang araw ni Paul. Nagpasya si Julie na patayin siya. Sa isang gabing puno ng pagmamahalan, itinapon ng dalaga ang isang heater sa bathtub ng lalaki. Sa libing, magaling na nagpanggap si Julie na isang inosenteng bata, isang mahinang balo. Pinagdadalamhatian ng mga tao kung gaano karami ang pagsubok na pinagdaanan ng pamilyang ito. Ang masamang dalaga ang nagmana ng lahat sa huli. Habang pinaplano na niyang ibenta ang lupain, at tumakas kasama ang kanyang sinisinta, bigla na lang nahulog ang litrato ni Paul sa sahig. Pinulot ito ni Julie at tiningnan. Ang lalaki sa larawan ay naging ninuno pala ni Paul.
Tapos, mas nakakagulat pang pangyayari ang sumunod. Isang pulang-pulang tubig ang bumulwak mula sa shower. Ang ahas na ginamit noon para takutin si Gina, ay pumasok din sa kanyang bagahe. Nanginginig sa takot si Julie. Biglang tumunog ulit ang telepono. Mabibigat na paghinga lang ang narinig sa telepono. Parang hininga ng taong may suot na baluti. Akala ni Julie ay may nakadiskubre na ng kanyang kasalanan. Sinadya nitong pagplanuhan para siya'y mabaliw. Binuksan niya ang pinto para makatakas. Ngunit nabangga niya sina Gina at ang nabubulok na bangkay ng kanyang tiya. Ang natatakot na dalaga ay nagtago sa silid dalanginan. Ngunit ang masasamang espiritu ay papalapit na sa kanya. Totoo pala ang mga kwentong sinabi ng kanyang tiya. Ang pamilya Paul ay may isang baliw na naging malayno nga.